Pitong tao, arestado sa kaso ng pagpatay sa mag-asawang Arvin at Lerma Lulu. Ang sahol, nakiramay pa yung killers. Sa isang mahalagang kaganapan sa investigasyon ng brutal na pagpatay sa mag-asawang Arvin at Lerma Lulu, arestado ang pitong individual na may kaugnayan sa kaso. Ang mag-asawa ay pinaloob sa bala sa Santo Rosario, Mexico, Pampanga, noong October four, twenty twenty-four. Matapos ang insidente, nagsagawa ang mga otoridad ng masusing investigasyon na pinangunahan ng mga tracker teams mula sa Mexico Municipal Police Station, Pampanga Provincial Intelligence Unit at Regional Mobile Force Battalion. Matapos ang dalawang araw nilang pagsisikap ay kanila ring natuntun ang pitong suspect. Nahuli ang dalawang pangunahing suspect na sina Arnold Taylan, na itinuturing na gunman, at si Arnel Buan, na nagsilbing backrider sa panahon ng pamamaril. Ang mga pag-aresto ay naganap sa Nueva Ecija, at parehong nagbigay ng kanilang mahahalagang pahayag na nagbigay daan sa mga otoridad upang matukoy at mahuli ang natitirang limang individual na kasangkot sa krimen. Kabilang sa mga karagdagang suspect sina Robert Dimaliwat, Rolando Cruz, Jomi Rabandaban, Sancho Nieto, at ang sinasabing utak ng krimen na si Anthony Limon. Napag-alaman sa investigasyon na si Limon, na katulad ng mga biktima, ay isang online seller, ay may utang na thirteen million pesos sa mag-asawa. Ang malaking utang na ito ay pinaniniwalaang isang posibleng motibo para sa pagpatay. Naging usap-usapan din ang pakikiramay ng mga suspect sa burol ng mag-asawa bago ito matuntun at sinabing wala man lang bahid ng pagsisi sa mata ang mga ito nang dumalo. They would inject themselves in the scene or even investigation. Kapag may umutot, sila yung unang-unang magtatanong kung sinong umutot. I think ginawa yan para magmukha silang innocent. Same thing happened to someone I know na minurder, may balita na umattend ng libing yung killer. Yes, kasi pag di sila nag-attend, mas nakakaduda. Ganyan naman usually ginagawa ng mga salari, lalo pag friend or family nila ang pinatay nila. Act normal. Pinuri ni Police Brigadier General Redrico E. Maranan, ang Regional Director ng Police Regional Office three, ang walang pagod na pagsisikap ng mga pulis na kasangkot sa kasong ito. Binibigyang diin niya ang walang kondisyon na pangako ng Philippine National Police na maihatid ang katarungan para sa mga pamilya ng mga biktima. Ang mga pag-aresto at patuloy na investigasyon ay nagsisilbing paalala ng dedikasyon ng Philippine National Police sa paglaban sa marahas na krimen at pagtitiyak na ang katarungan ay naihahatid para sa mga biktima at kanilang mga pamilya. Habang umuusad ang kaso, patuloy na nag-ipon ang mga otoridad ng ebidensya at testimonya upang makabuo ng solidong kaso laban sa mga sangkot sa malupit na insidenteng ito. Ang pamilya na labis na naapektuhan ng trahedya ay maaaring makatagpo ng kaunting kapanatagan sa mabilis na aksyon ng mga otoridad na naglalayong dalhin ang mga responsable sa ganitong kahindik-hindik na krimen sa harap ng hustisya.